Mag-ingat, mga magnanakaw, at napuno na sa inyo ang mga residente ng Detroit. Ito ang Grove Street sa Detroit, eksena ng isang pagbaril at pagpatay sa isang magnanakaw kamakailan lang. Ayon sa mga report, isang lalaking nasa kanyang twenties ang pumasok sa isang bahay mula sa bintana isang gabi. Nang nagising niya ang fifty-four-year-old na babaeng homeowner. Dahil pitong beses nang napasok ang kanyang bahay, naubusan na ng pasensya ang babae sa ikawalong magnanakaw na ito. Kumuha siya ng baril at kinumpronta ang magnanakaw. Binalaan niya ito na huwag lumapit kung ayaw niya mabaril. Hindi nagpaawat ang magnanakaw, kaya binaril siya ng babae. Ang magnanakaw na nabaril sa dibdib ay nahulog at tumakbo paalis, pero nawalan ng malay sa nalalapit na kalsada. Namatay siya sa ospital. Nakausap ng pulis ang babae at hindi siya naaresto. Hindi malinaw kung siya ba ay makakasuhan. Para sa amin dito sa Tomo News, wala siyang kasalanan sa mga pangyayari.